What's up mga kaparmers? Okay, for this video mga kaparmers, tayo as usual, as usual. Harvest time mga kaparmers. At kahit na medyo barato mga idol, mga kaparmers, at least may pagbalik tayo sa ano mga kaparmers, sa puno. Kumbaga may pang maintenance tayo. So yun, pailan-ilan pa rin ang bunga, pero mayroon naman talaga mga bunga mga kaparmers. Yan, tingnan niyo. Iwan ko lang kung maklaro dyan. Pero yun o, yan yung harvest ko kanina. Yan. Diba? At least may ano tayo mga idol, mga kaparmers. May pangbalik sa puno. Kumbaga may pang maintenance tayo sa ating alaga. Kahit na medyo mura ang presyuhan ngayon. Pero maano pa rin, no? Kumbaga ma masolve pa rin ang pang-maintenance sa ating alaga mga idol, mga farmers. At sa ngayon mga ka-farmers, may mga nakikita tayo ulit na mga bulaklak. Sana magtuloy-tuloy yan. Dahil hindi naman palaging umulan dito sa amin. So, yun mga idol, harvest time. Ito talaga kagandahan ni Calixto mga idol, oh, mga ka-farmers. Dahil nga ay kahit na ganito naka ano, daming sanga or medyo may edad na yung talong natin, malalaki pa talaga yung bunga niya mga idol, mga kaparmers. At ito sayang na kaligtaan dati, hindi na harvest, kaya nag-overage na siya. Sayang oh, ang bigat. Ang bigat mga idol, uh, tansya ko dito sa tatlong to eh, mahigit na to uh, kalahating kilo mga idol, mga kaparmers. So ganyan kaganda ang Calixto. Kahit na medyo matanda na, marami pa rin talagang malalaking bunga.